Papunta po ako ng store, sa native store dito sa amin. Ayan guys, makikita nyo guys, ang ganda-ganda ng ano. Ayan, ang lamig-lamig. Ayan po. Papunta po ako ng store. Ayan po yung ano ng paligid, guys. Ganito, ito po yung school namin, guys. Ayan, yan po ang school namin, guys. Ito po yung store. Napakaliit dito ng store, guys, pero yung cost of living at saka yung bilihin dito, guys, napakamahal. Bibili ako guys ng bigas. Kasi ubos na yung bigas namin ni Alas, yung papi ko. Kaya talaga guys, <clears throat> minsan tinitipid ko pero nagugutom talaga kami. At saka si Alas, he ate a lot talaga. It's getting bigger. Yan guys, parang dito na yung store. Ayan guys, nandito na kami. Ang sarap nito, oh. Diba? Ayan. Mm, ito po yung store dito, pero mahal-mahal dito guys. Oo, mga mahal-mahal. Tingnan nyo, oh. Mahal ng mga presyo guys. Kaya talaga mag maging ano talaga dito guys. <laughs> Tipid-tipid talaga guys. Ayan. Ayan. Ito yung store dito guys, pero hindi naman siya kamaha, ano yung iba. Minsan yung iba guys, yung about to expire na binibigay guys. Ay, di ba? Nakaka-allergy sa ano yung ano dito. Ayan. Mga chicken guys. May itlog oh. Bibili ako ng itlog guys. Ayan. Ito yung chicken nila guys. Ayan. Ayan guys. Naghahanap ako ng noodles. Ay, ito. Ayan, dito na. Noodles. Ayan. Ito talaga dito guys. Nakaka-allergy. Ito na lang talaga ito. Ano na. Ayan. Nagkuha na lang ako guys. Ayan guys. Nakabili na ako guys. Tingnan nyo guys. May dala na ako guys. <laughs> Ayan, Diyos ko. Ang bigat-bigat guys. Ayan guys. Thank you, thank you for watching.